Ginisang sayote at kalabasa for tonight's ulam. Sasahugan po natin ng dilata. Sardinas o tinapa ang tawag dito sa amin. Una ko ginawa ay binalatan ko tong sayote at ginayat ko na itong lahat ng aking uh, sasahog sa aking lulutuin. Natapos na pala ng anak kong si Javi ang pagpe-prepare ng mga lamas o mga sangkap o pangsahog kung sa Tagalog, kagaya ng kamatis, bawang at sibuyas. Ayan na nga't hiniwa-hiwa ko na ng maliliit ang mga sayoteng ito dahil gusto ko yung maliliit lang para cute tingnan at colorful. Dahil alam niyo naman ang mga bata ay hindi mahilig sa gulay, pero pag na-prepare natin ang maganda at ang presentation naman ay colorful, at gaganahan sila at tiyak na kakain at kakain din yan. Kailangan talagang dedeskartehan mo ang mga bata para naman kumain ng gulay. Dahil alam naman natin na ang gulay ay kailangan talaga sa katawan dahil rich in fiber po ang mga yan. Hindi po kailangan na kumain tayo ng maraming maraming karne sa buong linggo. Kailangan din na ibabalance din natin na may fiber din sila kagaya ng mga gulay na ito. Lalong-lalo na po sa sayote. Dahil na mainam na mainam po talaga ito sa katawan natin, di ba? O lahat na ng gulay in general. Depende lang talaga sa pag-prepare natin. Dahil nga nakakaumay din naman kapag puro isda o karneng baboy o baka na lang ang ating iuulam sa buong linggo. Nagki-crave din naman tayo ng mga delata o gustong gusto ko itong tinapa kung sa Bisaya pa. Or sardinas sa mga Tagalog. Ayan na nga't ginisa-gisa ko na at nilagyan ko na ng pampalasa. Optional lang naman talaga ang lahat ng pampalasa na gusto nyo dahil depende po yan sa panlasa ng inyong pamilya. Ilagyan ko lang ng konting oyster sauce para medyo may konting sipa ng tamis at konting sipa din ng alat. Natatawa nga ako kasi before hindi ko naman ginagawa itong pag-video kapag nagluluto ako. Sinabi ko, eh bakit hindi ko ba i-video? Eh pwede ko namang i-content dahil araw-araw naman akong nagluluto. Nakakatuwa nga lang kasi pwede mo nang i-content ang mga lutong yan dahil at sa mga ganitong klaseng pagluluto o mga putaheng hindi naman gaanong mahal at sulit na sulit sa budget at healthy pa kasi may gulay. Pwede ko rin namang i-share sa mga nanay na gusto din ng ganitong putahe kasi pwedeng pwede po naman ito. Para naman makaiwas tayo na lagi na lang prito ang ating ginagawa sa mga ulam natin. Susunod ko na mga video kasi gustong gusto ko talagang mag, maggugugulay. Lalo na yung mga may sabaw, may sarsa. Gustong gusto ko yon. Kaso hindi ko lang talaga na video. <laughs> Okay, sa susunod i-video ko na para naman ma-share ko din sa mga nanay dyan na gustong magluto ng mga konti lang mga sahog pero masarap at saka malinamnam and of course healthy. Pinakuluan ko lang ng konting-konting oras kasi madali lang naman maluto kasi maliliit lang naman ang aking pagkaka-slice. And of course, titikman din natin ang ating lulutuin para malaman natin kung talagang sakto na ba ang lasa at kung hindi naman sakto ang panlasa pa, edi dadagdagan na lang natin o i-edit na lang natin, lalagyan natin ng asin at kung ano-ano pang gusto mong ilagay na pampalasa sa gulay na lulutuin natin.
Yun lang naman talaga ang importante sa buhay. Kapag may kulang, pupunuan, at kung merong sumobra, edi babawasan. Nagto-troubleshooting ka lang naman sa mga ginagawa mong files sa computer. Sa mga bagay-bagay na pagiging ina sa iyong mga anak at pagiging partner sa iyong asawa. Yan lang naman ang buhay, walang sukuan, laban lang kung laban. Konti lang ang ating mga budget, eh di gawa natin ang paraan. Kung talagang didiskartehan mo yan at makakain at makakakain talaga ang iyong pamilya. At ayan na nga't hinihain ko na sa pagkainan ng aking niluto. Talagang nagugustuhan naman talaga ni Binsot. Sa lahat ng aking mga anak, si Binsot talaga ang gustong gusto. Unang-unang makakatikim. And of course, hindi po kakain ng walang prayers o pagpapasalamat sa Diyos sa lahat ng biyayang ibinigay. Maliit man yan o malaki, ang importante, biyaya sa Diyos yan. Kaya thank you, Lord!